Ay, ay, yung video. Mag, ay, dito muna tayo.
Ayan, nanay.
Ah, picture tayo.
Dito tayo. Dala doon sa iba.
Happy birthday, Modra.
Happy birthday.
Hawakan niyo pa.
Day to you.
Tanggalin yung bag niya.
Ano na?
Para po happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Happy birthday. Happy
Tanggalin niyo na yung bag mo na ay.
you.
Ako na lang muna. Ayan. Wait lang, buksan niyo, nanay.
Ay, ang pangit naman na bag ni nanay. Yung pangmayaman sana dinala mo ah.
Nanay!
Yung bayong, ala bang bayong?
Yung bayong na tag
Nanay!
Happy birthday.
ka-video. Angat mo, mother.
At, at extra picture nga.
Oh, kaya
Punasan mo
Nasa ka?
ba?
na yung lens.
Ayan, o, yan.
O, hilahin nyo. Sige, tutulungan namin kayo.
Okay, oh.
Oh.
One, two.
Wow.
Oh! <laughs>
Ay,
Ay, ganun ba?
Aba,
Sabi
picture. Dito lang ako.
gra- grabing reaction na parang di na surprise ah.
ay, hindi na surprise ako na ulitin. Take two.
Ah, ah, take two, take two, yung titili oh.
Take two.
Nanay, yung
Na-surprise naman kayo, nanay.
Ah, yung <laughs> take, take,
Ha? Adaw, biro.
Upo kayo dito.
happy birthday.
Ayan. Ah. Tapos, ayan, picture niya si nanay muna solo. Alisin ko muna to.
Ilan taon? twenty-eight.
Bakit walang sas? Eh, hindi, joke lang.
Kabata pala, twenty-eight pa pala.
twenty-eight ba?
Mm.
Ayan, ayan. Picture niya.
Ayan, oh.
Nilobat naman yung aking cellphone.
Wish ko sana maging masaya pa kami ni Sting.
<laughs> Natawa si nanay doon.
Naging bagets na sila ni.
Tumagal pa ang samahan namin ni Sting. Celebrity si nanay ah, oh.
Ah. Ay, kakat mo na lang.
Daming picture ah. Oh. Ngiti naman kayo ah, pakita niyo yung postiso ah.
Ayan. Nanay, smile po. Oh, smile.
Ayan, kasweet naman ng ngiti na yon.
<laughs> Pakita yung postiso. Ah.
Naku, hindi mo sa'yo. Hindi money, money flower yung ano eh.
Hindi masaya.
Oh,
Ala kasi si
Happy birthday.
nanay.
tatay eh, kaya hindi masaya.
Ah, happy birthday, nanay!
Ano wish mo muna?
Sana maging masaya kami ni Sting. Always.
Siyempre, lagi niya pinagpe-pray mga anak niya, siyempre yan.
Sana wala nang stress.
Ano stress?
Oo, at ay, isama niyo si tatay sa kuwan.
Ah.
Ay, saan si tatay?
Hindi yan ang hiling ko eh.
Tumanaw na.
Hindi, kasama yun. Yun, yun ang magpapagaan ng kuwan.
Ayan.
Tumanaw na.
Oh. Kasama yun.
Hindi.
Ako na Kasama nga.
Ayan, kainit. <laughs>
Pero dapat sana
Ah, sige, sige, tuloy niyo wish niyo. Eh, ba?
humaba pa ang aking buhay.
Ayan, humaba pa daw ang kanyang buhay. At always maging masaya
Picture na muna tayo para tuloy-tuloy na.
Para always masaya na nakikita ko ang aking buong pamilya.
sila ni tatay. Ah, especially si Tatay Sting. Ah.
Eh, eh, boses mo.
So ayun, isang magandang araw mga kapromdi. Uh, at ngayong araw, andito tayo sa Montana del Sol. Dito sa bayan ng Pantabangan, lalawigan ng Nueva Ecija. Uh, at meron tayong get together ng family. Uh, weekend bonding. Ayun. Ito yung lolo ko na gala, oh.
Hmm.
Saan kayo punta?
Sino ba papunta doon? Sino ba yan?
Ha?
Sino yan?
<laughs> Sino daw? Nagbablog ako.
Oh, ako nga yan.
Oh, kayo to.
Oh. Ako nga yan, oh.
Ah, maganda ba dito?
Oo, oh, maganda.
Ha?
Maganda.
Maganda. Hello nyo yung mga kapromdi kanya.
<laughs> Oh.
Hello mga kapromdi.
Kakanta ko sa video, okay?
<laughs> Ito daw sa video.
<laughs>
Ayan.
Ayos yan.
Andito tayo sa uh, ito tayo dito sa may passion fruit dito. Passion fruit. Alala ko nung maliliit kami, meron na meron ganitong tanim sa bakuran namin. No? Ayan. Passion fruit. Napakasustansya na to mga kapromdi. Ayan. Pag nahinog to, kulay dilaw siya. At mabuto.
Ano ba? Hindi ka nagbibideo ako dyan. Ah.
Hello. What's up?
Si tatay tulog na.
Yan, relax dito. KaPromdi. Pasyalan nyo tong uh, Montana del Sol dito sa Pantabangan, Nueva Ecija. Ah, ayan. Camp Tila Simbahan. Ayan. Nakikita nyo ang lake. Ayan. Pantabangan Lake. Mas kilala sa tawag na Pantabangan Dam. Isa sa pinakamalaking dam ng Luzon o sa Pilipinas. Malawak. Maraming probinsya ang kumukuha ng supply ng tubig dito sa uh, tubig, sa dam na to. Ayan. Trail. Ganda ng view. Pwede rin kayo mag-overnight dito. Ayan, may meron silang hotel. Pwede kayo mag-book. Uh, Lambingan Bridge. Ayan. Pwede ka palang mag-paglambingan dito. Isa na namang nature trip ang ating ginawa mga kapromdi. Siyempre family bonding natin yan kasama ng family. Uh, at eto mga kasoy. Ayan, puno ng kasoy. Sabi nung may-ari, kausap natin kanina, meron silang seven hundred mahigit na puno ng kasoy. Ang dami. Ngayon, hindi ngayon season ng pamumunga. Harvest na daw sila kaya tapos na ang bunga. Ayan.
Sarap magpalipad dito ng drone. Kaso wala pa tayong drone eh. Ayan. Nakaka-relax na place. Yan mga kapromdi, ito pala ay isang uri ng mangga na nagmula pa daw sa bansang Taiwan. Kala ko anong klaseng prutas to dahil ngayon lang ako nakakita. Kakaiba talaga mga kapromdi. Oh. Ayan. Liit. Pero singlasa lang daw siya ng Indian. At yung kanyang buto daw ay mabalahibo. Yun ang sabi ng may-ari. Nakausap natin kanina. Kakaibang klaseng mangga to mga kapromdi. Mga kapromdi, medyo matarik lang ang paakyat dito sa mismong Montana del Sol na to. Pero kayang-kaya naman ng inyong sasakyan. Ayan. Welcome to Montana del Sol. Mountain Love, Riverside Street, Barangay Villarica, Pantabangan, Nueva Ecija. Come and visit na po dito mga kapromdi. At nakaka-relax po.
Kung napapansin nyo dito sa uh, bandang kanan, ito ang mga bundok. Bundok dito sa gawing kanan. At ayan, may laiban pa dito mga kapromdi. Ayan. Ayan, tas may prenup sa mga gusto magpa-prenup dyan. Ayan. Best view to. Ito dito sa bandang kaliwa naman makikita ang lake ng Pantabangan. Nakaka-miss nga kasi siguro nakisama panahon dito sa part namin na to ay di umulan, pero sa gawi doon, yun, umuulan na doon ngayon. Maabagsak na yung ulan doon. Ayan, may part din na maaliwalas pa, maliwanag pa. Naman. Ayan.
Mabait ang weather ngayon. At yon, hanggang dito na lang mga kapromdi. Maraming salamat sa panonood. Stay safe and God bless.